Magandang buhay mga kabutingting, meron tayong gagawin dito na isang Samsung A20s. Ang problema nito, itong kanyang side button na wala parehas, pati yung volume niya. Yan lang ang bali ang naging problema niya. Kaya ang gagawin natin, ayan o, gumagana siya. Ayan. Kaya ang gagawin natin, magpapalit tayo ng side button. Ang gagawin nyo, una, tanggalin nyo tong kanyang SIM tray. Ayan. Tapos, iinitan natin to para madali natin siyang tanggalin. Ayan. Gamit yung hot air. Ayan, initan lang natin siya para madali natin siyang, pagka kasi nainitan siya, ayan. Pag nainitan, madaling tanggalin yung adhesive. Gagamit kayo ng curve dito sa ilalim, pag ganyan. Ayan. Pagka ayan o, ganyan o. Madali na siyang, kasi magtatanggal tayo ng tornilyo side cover. Ayan, paikot. Pag nainitan to, madali na kasing tanggalin yung adhesive. Lumalambot siya pagka mainit. Ayan. Ayan, konti na lang. Huwag nyo siya iaangat, baka mabasag yung side cover natin, ay yung back cover natin. Huwag nyo po pwersahin. Ayan o. Tabi nyo lang. Ay, magtatanggal tayo ng mga tornilyo dahil iaangat natin yung
2 hours later.
side cover. Ito, tatanggalin natin ito. Uy, maluwag na. Tabi nyo lang yan para mapalitan natin ng maluwag yung mga tornilyo. Yan. May tornilyo dito yan, dalawa. Katago. Tatanggalin nyo lahat yan. Maluluwag oh.
Ayan, dalawa na lang. Dito sa ilalim. Ayan. Tutulak nyo pa ganyan. Ayan. Para ayan, di pa nabuksan to kaya ganyan, maganit. Ayan. Ayan, iwanan natin yan. Butingting ah. Ayan oh. Okay naman siya. Ang gagawin lang natin ito, dito, yung side cover. Pero linisin muna natin yung gilid. Ayan mga kabutingting, ito yung ipapalit natin oh. Ayan. Yung button niya. Side button, power, saka volume button. Ayan. Ayan
Wala kaming pakialam!
yung tanggal dito eh. Kaya palitan natin. Ayan. Ang gagawin nyo dito, pag ganyan. Ayan. May lock yan eh. Yung pinaka tornilyo dito. Ay may pinaka tungkil. Ayan, tungkil para magandang pakinggan. Ayan. I-sushoot nyo siya dyan para hindi siya malaglag. Ayan. Meron siyang tungkil. Ayan. Kabilaan yan. Sa volume, ayan. Ito naman ikabit natin sa power. Naikabit na natin sa power. Ito naman sa volume. Ganun din. Meron siyang tungkil dito. Ikakabit nyo lang yan. Ayan o. Kailangan mailak. Rubber kasi ito eh. Ayan. Ikabit na natin mga kabutingting. Ah, wala pala. Bullshit. Power button saka side button. Ngayon ibalik na natin to. Ayan, pag ganyan lang yan. Ayan. Tapos itatry natin pagka naikabit na natin. Mailapat natin. Double check lang natin. Tutunog yan eh. Ayan o. Ayan. Tapos try natin. On natin.
Ayun o. Lumabas na yung Samsung. Ayan. Pwede na natin siyang buuin para habang inaantay natin. Yan lang naman ang naging problema niyan eh. Yung kanyang side button saka na power saka volume. Kabit natin habang inaantay natin yung pag-open. Tapos tingnan natin mamaya kung yung volume, kung okay. Kakabit na natin lahat yung mga tornilyo, yung mga tinanggal natin. Kailangan lahat ng tinanggal natin. Maraming tornilyo to eh. Kailangan maikabit nyo yun. Tamang higpit lang, maluwag. Para swak na swak yung ating cellphone. Ayan, apat na lang. Tapos, ititihaya na natin siya. Ayan, ganyan lang kailangan. Huwag ninyong pag nasira yung nawala yung power button nyo, yung side button tawag dyan eh. Ay manghinayang na palitan kasi pag tinutusok, yung iba tinutusok-tusok, masisira yung mismong button. Mas malaking problema. Ayan. Ayan oh. Ayan. Meron siyang password. Pero makikita nyo naman dito, ayan oh. Volume up natin. Ayan, nakikita, di ba? Tapos volume down natin. Ayan oh. Ayan, okay na. Ginawa natin, ipipix na lang natin siya. Ayun oh, gumagana rin naman yung lagay nating button. Ididikit na lang natin to. Cut mo. Ayan mga kabutingting, dikit natin. Lalagyan natin adhesive yan. Paikot. Para hindi siya, ayan, sa gilid. Para hindi siya umangat. Pinaka waterproof niya rin to eh. Ayan. Ayan mga kabutingting, ilapat natin. Tapos, paglalapat niya, ibaba nyo pag ganyan, tulak nyo. Tapos pa side. Ayan, maririnig niyan, tutunog yan pagka lumapat na eh. Yung mga kanyan eh. Ayan. Tapos tape pa natin. Kalahating oras patutuyuin natin. Okay na yung ginawa natin. Ayan, kalahating oras mga kabutingting. Tayo natin. Pero okay na pala to. Gagawin na lang natin. Papakita ko na sa inyo para gumagana na yung ating ginawa. Ayan.
Ayan o. Okay na. Volume. Dito. Ayan. Volume up. Ayan o. Volume down. Ayan. Kita na. Di ba? Ayan o. Volume up. Volume down. Okay. Magagamit na nung may-ari.